Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. At kasama ko na naman si Mahal na Reyna. At kung napapansin nyo, nakasuot lang kami ng t-shirt na ko dahil napakainit ng panahon ngayon. Hindi naman napakainit pero positive twenty-one ang temperatura ngayong araw na to. At syempre tingnan nyo naman ang forma ni Mahal na Reyna. Nako naman, butas pa ang kanyang pantalon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At ang kanyang mamahaling bagong kwintas, ayun o na. <laughs> Eh pinagyayabang mo nga sa akin kanina, sabi mo kung maganda ba yung maganda ba yung bagong bili mong kwintas na merong diamante, pambihira naman. <laughs> Yan. So mga kainags, ano, uh, pupunta kami ngayon sa Home Depot kasi meron kami gustong bilhin na upuan at na may kasamang lamesa, ilalagay natin sa backyard at para pag nagkakape tayo ay pwede natin gamitin. Pupuntahan natin doon yung ano, yung mga upuan at saka uh, mga upuan, yung table at yung upuan na sinasabi ko para uh, mabili na natin. At interesado rin si Mahal na Reyna na makita. Yan, ito, to, to, to. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano, one hundred eight siya, upuan tsaka table. Yan, yun, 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 no? Pag na-assemble mo na siya ganito. Okay ma. Ayan, ito yun, no? Ito, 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 ito. Yan. So okay ito mga kainags, ano, pag nagko-coffee tayo sa labas, pwedeng pwede. Ayan, no? Ano ma, di ba?
Wala kang silungan.
Hindi, eh, mainit, diba? Ano kasi silong, pambihira ka. Ang tagal-tagal nating nasa malamig, tapos magsisilong kapag sa init, parang hindi ka naman Canadian. Canadian tayo, siyempre. <laughs> Pagka yung mga Canadian kasi mga kainags, doon sa mga hindi nakakaalam, pagka summer, nasa ilalim kami ng araw, hindi kami nagsisilong. Kasi minsan lang mangyari to sa atin sa, sa summer. Yung iba nga, ako nga minsan naglalakad ako, naka wala akong t-shirt mga kainags, naglalakad ako, nagbibilad ako sa araw. Ano ma? Ayun, kuha tayo. Tanungin muna natin kung saan tayo dating babayaran, ano?
Hindi, syempre, sa loob.
O sa loob. Tanungin muna namin sa loob kung pwede namin bayaran doon, tapos kunin na namin dito. O tara ma, let's go. Yan yan, oh. Ito yun, ito pa yun mga kainags. So meron pang isang, ibang klase rito. Ito, ito, ito. Kaya lang natatanggal siya. Maganda na yung ganito, naka-fix na, no? Yan, oh. Yan. Nabayaran na natin mga kainags yung picnic table. Ang gagawin na lang natin, ipapark natin yung truck natin dito para madali nating makuha. Yan. Pero meron naman tutulong, kaya lang mukhang busy pa eh. Matagal pa kayang sabi ko. Dali na lang natin yung sasakyan dito. At i-picnic, ano natin, uh, hakutin natin sa truck natin yung picnic table. Meron palang tutulong sa atin mga kainags, ano? Bigay lang natin yung resibo doon sa tutulong sa atin. Mapakilaka.
How are you?
Good, how are you?
Yeah. Which one is it?
You notice it?
The
Uh, the picnic table. This one?
the big one, the hundred eight?
Yes.
All right. Let me just match this S K U for it. Should be this guy right here, though.
Yeah, thanks. Yeah, yeah, so yan. Do double check niya lang. Tapos ay lalagay natin dito sa, syempre dito natin lalagay sa, yan. Ayusin lang muna natin, medyo magulo. <laughs> Yan. Kasya na yan dyan mga kainags, ano? Ayos. Masubukan natin mamaya.
That's for you.
Okay, thank you.
Slide it.
Okay.
There.
Alright. That's okay. Yan, okay na yan. Ayos. Make sure nakalock yung pintuan natin maigi. Baka lumi-, baka... Yan. Ayos. So tara, mga kainags, let's go, let's go. Testingin natin mamaya yan. Alright. Ayos. Ayos na ayos. So mamaya, pag uwi natin ng bahay, ay ikakabit natin dalawa yan, mahal na Reyna. At susubukan natin, magko-coffee tayo mamaya. Let's go, saan tayo? Kain muna tayo.
Kain na muna tayo.
Kasi kakain muna kami ni Mahal na Reyna at nako eh. Gutom na kami, pambihira. Kain muna tayo sa Timmy's mga kainags at by request by Mahal na Reyna. <laughs> Gusto niya raw uh, humigop ng soup dito. Yan. So ito na binili natin, dyan muna yan. So tara ma. You're beautiful. You're such a beautiful girl. That's what I like you. I like you.
Hindi ako nakakadala ng...
Aha, aha. Yeah.
Ano yan, pizza?
<laughs> Ito anong pizza? Ah, bagong product ng ano to, ng Tim Hortons flatbread. Nako. Naalala ko nung nagtatrabaho ako sa Boston Pizza. Meron din kami flatbread na ginagawa. Hinihintay na lang namin ni Mahal na Reyna yung soup. Uh, in order ni Mahal na Reyna ay four cheese. Tapos ako ay apple fritter. Tapos water lang kami ngayon. Yan. Tapos sa uh, ano yung in-order namin kanina, yung sa ano, yung uh, broccoli soup mga kainags. Ano, paborito ni Mahal na Reyna yun eh. Di ba ma? Yan. Di ba ma? <laughs> Ito na yung order natin, no? Wow, broccoli, broccoli cheese, cream. Tapos may buns. Mamaya, mamaya natin try itong apple fritter. Sarap na kain ni Mahal na Reyna, oh. Yan. So kain muna tayo mga kainags, ano? Naku, Panginoon, sarap, oh. Hmm. Mainit na nga ang panahon, eh, no? Mainit pa rin yung kinakain natin, pero okay lang mga kainags, malamig naman dito, eh. Tsaka okay lang to, hindi pa naman tayo kasi nagbe-breakfast kanina. Hmm. Soup muna. Tapos mamaya, pag uwi namin galing mamalengke, magluluto si Mahal na Reyna. Di ba ma? Ano kaya iluluto ni Mahal na Reyna mamaya? Ano iluto mamaya? Soup. Gusto ko may sabaw ah, para masarap kumain. Diba? Masarap magluto si Mahal na Reyna mga kainags. Oh. Naku, mamaya, sarap nating gaganahan tayong kumain ito kasi mainit na ang panahon. Hmm. Taob oh, ubos. Pambihira. <laughs> Gutom kami ni Mahal na Reyna. Pambihira. Ang sarap eh, no? <laughs> Uh, busog, lusog. Sasarap. Yan. <laughs> Ano ma? Busog? Mukhang ano, mukhang inantok si Mahal na Reyna. Pambihira. Ay, sarap. Importante may laman yung tiyan natin mga kainags, ano, bago tayo magsimula sa mga gusto natin gawin. Para meron tayong energy at especially hindi mainit ang ulo natin kasi pagkagutom tayo at nako eh, minsan eh mainit ang ulo natin. Importante kumain muna tayo, energy. Energy ang kailangan. Yan. Oops, nandun pa. Ayos. Ito naman ito kasama ko na to. Kanina pa kami nandito sa may sasakyan eh. Hindi pa pa kami makaalis-alis. Panay ang selfie. Panay ang pa-picture sa akin. <laughs> <laughs> Kanina pa dapat kami aalis eh. Hindi makaalis-alis kasi panay sabi, teka lang, teka lang, teka lang. Ganun ang ganun, no? Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Inabot na kami ng siguro thirty minutes na kami rito. O, hindi sabi ko, teka muna, mag-vlog muna ako. Di, baba agad siya. <laughs> Baba agad si Mahal na Reyna. Yan. Nako, itatagal kami sa kakaselfie ni Mahal na Reyna. Kuha tayong pakwan, no? Nako po, Panginoon. Sabi daw nila, maganda raw yung pakwan na medyo manilaw-nilaw. Ito, okay to. Ayan, no? Wah, okay to, okay to. Kuha tayo. Yan. Lagay natin dito. Ayos. Kaya bumili ng pabango si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Nako, bago nakabili ng pabango, eh, ang daming pinagpilian. <laughs> Lahat ng ilang ilang pabango yung napagpilian mo?
Dalawa.
Hindi, marami. Hindi lang dalawa, pambihira.
Dalawa. Tat, apat.
Hindi, ilan yung spray na tinesting mo?
Pinaulit ko lang.
Ah, pinaulit mo lang.
Pinaulit ko kasi hindi ko maano yung amoy.
Yeah, so <laughs> dati nung nasa Pilipinas si Mahal na Reyna, nabibili lang na pabango nito. Ano yung Benetton?
O hindi ako nagbebenta na. D N G ang binibili ko talaga dati.
Ah, ako, ako. Ah, na doon sa Pinas, hindi ba peke?
Oo. Hindi yung peke.
Ah, baka di ba, di ba may pinadala rin ako sa D N G? Baka yun yung pinadala ko.
D N G. Hindi, tsaka si Tina, di ba? Lagi akong
Ah, yung kanyang pinsan nagpadala din. Pero hindi katulad dito sa Canada, mga kainags, nung nakarating si Mahal na Reyna dito sa Canada. Nako, eh lahat ng gusto niyang pabango, nabibili niya na, no? Although pinagtatrabaho niya naman yung pambili, syempre. Kumbaga, eh, regalo niya para sa sarili. Yan. Tapos ano, pati mga bag. Nako, ang dami. Dati, <laughs> dati nung nasa Pilipinas pa lang siya, tapos ako nandito ako sa Canada, lagi nagpapabili sa akin ng ano yan, mga bag, ganon. Eh, nung time na yun, syempre, hindi, nat-, hindi, hindi tayo basta-basta pwedeng gumastos ng gumastos para sa mga luho. Kasi nga, syempre, eh, may mga pangarap pa tayong dapat tapusin natin. Nung time na yun, siguro, mga ten years ago, di ba ma, no?
binigay sa akin, D N G.
Ah, eh, lagi ako nililigawan ni Mahal na Reyna noon, eh, yung bang, sige na, bili mo naman ako ng ano, ng pabango, ng bag, ng cellphone, na iPhone. Kaya lang sabi ko, next time na, saka na yan, madali na lang yan.
Uy, hindi.
Oh, nagpapabili ka ng cellphone sa akin dati, yung Apple.
Hindi ako, ano lang, hindi mo ako binili.
Kaya nga, nagpapabili ka.
Bumili ako sa sarili ko.
O kaya nga, nagpapabili si Mahal na Reyna sa akin. O kaya lang sabi ko, meron tayong plano, meron tayong goal. Sabi ko sa kanya, pag ikaw nakuha na kita rito sa Canada, at nandito ka na sa Canada, at nagtatrabaho ka na rito sa Canada, lahat ng gusto mo bilhin, mabibili mo yan. Sabi ko sa kanya.
Ang binili mo lang sa akin, alam mo, pinadala mo akong pabango, one time lang.
Ano?
Tapos, tapos yung relong guess na ano, yun lang.
Oh, at least pinadalang kita. Oh, at least pina...
Yun lang.
Oo nga, kasi nga sinasabi ko nga sa kanila, hindi tayo pwedeng basta gumastos ng gumastos. Kasi nga alam niyo naman mga kainags, na ilang beses ko nang naikwento sa inyo, di ba, na meron talaga akong goal sa sarili ko.
So, bumibili ako sa sarili ko.
Kung ako, oh. Oo nga, kaya kung ako, ako dati, may mga gusto rin ako sa sarili ko, hindi ko binili talaga. Talagang pinrioritize ko ay, ay ang mag-ipon kasi nga contract worker pa lang tayo ng time na yon. Hindi pa natin alam yung magiging status natin dito sa Canada, kung papauwiin ba tayo o magiging permanent residence ba tayo.
Grabe ang mahal Ng pabango na, no?
Eh ganun talaga, kahit mahal nga, mabango naman. Mabango naman.
Dati ano lang yung binibili ko.
Ano ba yung nabiling pabango ni Mahal na Reyna? Ayan oh, Dior. Miss Dior perfume.
two hundred ten.
Tingin na, ano bang klase niyan? Magkano yan?
two hundred ten.
two hundred ten? Wow, parang nasa sampung libo, no? Kulang-kulang ten thousand pesos sa Pilipinas. So anyway, deserve naman ni Mahal na Reyna. By the way, yung pinambili ni Mahal na Reyna dyan, yan yung <laughs> niregalo ng ating bunsong prinsesa na two hundred cash noong nakaraang Mother's Day.
Regalo sa akin.
<laughs> Yeah. So at least, di ba, tuwing papabanguhin mo yan sa sarili mo, maalala mo yung bunsong prinsesa natin, si Glenn.
May isang taon din.
Oh, di ba binigyan ka rin?
Binigyan ako.
Ah, di ba?
So, pabango din.
Pabango din. So yun nga mga kainags, ano, sabi ko nga sa inyo, ah, nung time talaga na yun, talagang hindi ako masyadong gumagastos noon kasi gusto ko mag-ipon. So yun na nga, ngayon, pabilisin natin ang story. Oh, di ba? Kumbaga, yung goal natin sa buhay ng temporary foreign contract worker pa lang tayo, naabot na natin. Yan, simpleng pangarap pero parang ano na, ah, champion na pangarap na para sa atin. Ah, di ba? So ngayon, si Mahal na Reyna, mga bag, mga damit, mga gusto niyang bilhin, nako. Binibili niya na mga relo, nako, kaya ang dalas niyan sa ano eh, sa online ano, online selling, <laughs> yan. Doon siya lagi. Ayan mga kainags, oh, ayos na, tapos na. Sandali lang i-install, tapos ito, lalagay namin doon. Ha? O tara, tulungan mo ako, Mahal na Reyna.
Ay, cellphone.
Yun. Ha? Shh.
Ay, ito naman dalawang to.
Relax na tayo mga kainags. Ang sarap dito, komportable, grabe. Tapos ako meron, sakaling merong kakainin tayo dito, dito lang. O, di ba?
Mababa.
Ah. Sarap. Ikaw, mahal, mahal na rin na komportable, di ba? Sarap, no? Sarap umupo. O yan, kung meron kang kakainin, diyan ka lang. Maglagay ka ng pagkain dyan. Luto na ba yung niluluto mo? Hindi pa? Sige, mamaya. Yung dalawang aso natin, ang gulo nito eh. Tapos ito, ah, hindi ko pa alam kung ano gagawin namin dito. Kasi ito, umuuga-uga to eh. Minsan yung kape, pag nilagay mo yung kape mo rito, naglaro yung mga aso, yung mga kape mo, laglagan dyan. Ay, unlike dito mga kainags, matibay. Siyempre naman, di ba? Komportableng komportable. Ganda, di ba? Tapos yung kaharap natin, maganda din. Naka naman talaga. Yan. Ah, ma, timplahan mo ang kape. Ha? Hindi, may, <laughs> meron na tayong binrud na coffee doon. Kunin natin mga kainags, ano. Tama-tama yan, medyo malamig-lamig, makulimlim ang panahon ngayon. Kung napapansin niyo, wala si Haring Araw. Ano oras na ba ba? Pakitingin.
seven thirty.
seven thirty. Yun. So seven thirty ng gabi mga kainags. Maliwanag pa. Mm.
Ay, ay, sa...
Coffee mga kainags, oh. Nako po, napakasarap. Tambay tayo dito. Wow. <laughs> Hmm. Ba, mukhang masarap ang niluluto ng mahal na reyna. Naku po, Panginoon.
Munggo dyan.
Sa para sa munggo. Naku, magluluto ng munggo ang mahal na reyna mga kainags, ano. Ah, ito na pala yung munggo niluto ni mahal na reyna, oh. Wow. At saka ano to ma? Para saan to karne na to?
Bicol.
Ah, Bicol Express. Wow. Magbi-Bicol Express si mahal na reyna mga kainags. Nako. Tama-tama, pagod na pagod tayo. Yan, ito ay para sa, ano yata to, sa munggo. Yan. Ito ay sa munggo. Ayos. At ikaw, ba't nandyan ka? Ba't nakaupo yung baby ko na yan, ha? Kukuha muna tayo ng kape mga kainags at nabitin tayo sa kape. Yan, ang ating coffee. Alright. Naku, sarap oh.
Wala, nakaupo na naman.
Mm-hmm. Tara, doon muna tayo sa labas. Enjoy natin yung upuang bang ginawa natin. Ikaw, dito ka lang. Naku, delikado to ha. Huwag mong kakainin to. Nako. Yari ka kay mahal na reyna. Sige ka. Tara. Ano? Nakuha mo cellphone mo? Ay, nilinis ko ito. Nilinis natin kahapon, no?
Ganda oh.
Malinis ba yan? Malinis ba yan?
Oh, na, at least nabawasan. So yan oh, yan yung ano natin oh. So ito mas maganda to mga kainags pagka lumago na yung mga sanga-sanga nito tapos nagkadahon na. Yung makapal na dahon. Sarap niya no, 'di ba? Tapos nandiyan tayo. Umiinom ng coffee. Wow. <laughs> Ayos, ayos. Doon nga po pala sa mga nagtatanong ano yung aso natin, natin doon sa San Jose Occidental Mindoro, kung kumusta na sila kasi may mga nagtatanong sa comment section natin. Okay naman po sila. So hindi na sila nakatali, talagang ano na sila, naka, nakakawala na sila, malayang malaya na sila doon sa sa bakuran natin sa San Jose Occidental Mindoro. Yan, tapos sa uh, yung pagkain nila, dati hindi pa hindi pa sila kumakain ng dog food eh. Pero sinanay natin, yan. So nagpapadala rin tayo ng pagkain nila doon buwan-buwan, <laughs> parang pambili ng dog food nila. So hindi na sila pinapakain ng mga tinik <laughs> ni nanay, ng mga kung ano-ano, mga pagkain ano. Talagang ano na, dog food na yung uh, pinapakain sa kanila. At ngayon daw kumakain na sila ng dog food, nasanay na sila. Kasi sabi ko kay nanay, no, huwag niyong pakainin ng ano, gutumin niyo sila at bigyan niyo sila ng dog food. Pag nagutom yan, kakainin nila yung dog food na yan. At ngayon, dog food na nga ang kinakain nila. So monthly, nagpapadala ako ng pambili ng dog food ng dalawa nating aso ni ni Koki, ni Coffee at saka ni Pepsi. Yan. So doon sa nagtatanong, mga nagtatanong, ayos na po. Yan. Parang yung dalawang aso natin, yung dalawang aso natin, no. Kita nyo. Lalo na si Sayon, pag nakita nyo si Sayon mga kainags, ganda ng ano nito eh. Coat. Saya. Psst. Nako, nagkakalat ka na naman. Yan. <laughs> Dave. Wow, sarap na nito. Oh. Ayos oh. Nako, Diyos ko po, Panginoon. Yun. <laughs> Sarap niya, mahal na rin. Tawagin mo ako pagkalito naman ha. Sarap niya, no? Grabe. Yan, yan. Bukas na yan, oh. Nilagay na ang gulay ng munggo.
Lettuce.
Lettuce. Wow.
Lettuce na lang, walang gulay.
Sarap. Itong gulay, ma. Yun, oh.
Ayoko niyan. Ikaw, ikaw, mag-ilaga mo na lang ng sopa.
Ah, pwede ko naman lagyan, ano? Oh, lagyan ko mamaya ng sopas. Ay, ikaw. Ikaw. Ha? Tawag mo si Kuya Sayon. Nandun si Kuya Sayon sa ano.
Ayaw ni Simon.
Ganda ng pagkakaluto mo rito, ma, oh.
Ganyan talaga, kalahati.
Ang sarap, oh. Nakakainganyo. Nako po, Panginoon. Putok-batok, oh. Hmm, sarap. Yun. Sarap. Nako po, Panginoon. Mm-hmm. Sarap. Ito yung mga kainags, naluto na ni Mahal na Reyna. No? Naku po, Panginoon. Natatakam ako sa sarap. Mm-hmm. Tara, tara, tara. Kain na tayo, kain na tayo, kain na tayo. Ay, paano ako uupo? Nandyan si Saya. Ha? Paano ako uupo?
Ay, alis ka na.
Paano ako makakakain?
Wala ka na upuan mo.
Ha? Alis ka na dyan.
Kaya,
Hmm, baba ka na. O, kain na.
Alang ha? Pang araw-araw mo lang yan?
Kain ka na, te. Alin? Kain na. Halika. Ay, ay, alis kayo dyan. Paano kami makakain?
Gumagaya na rin si Sayon eh.
Ha? <laughs> Halika na, halika na. Kain na tayo, kain tayo, kain na tayo. Let's go, let's go. Sarap talaga ng luto ni Mahal na Reyna, mga kainags. No? Mm, naku po, Panginoon. Iba talaga pag nagluto si Mahal na Reyna, napakasarap. Sarap. Kain tayo mga kainags, ha? Hmm. Itong kanyang munggo. Tikman natin.
Tapos na four hours.
Sarap, ha? Sarap nito mga kainags, ha? Mm. Naku po, Panginoon. Sarap ma. Kung hindi natin tatapat muna yung camera kay Mahal na Reyna, hindi makakain. Mm. <laughs>